Magsasagawa ang Department of Public Works and Highways ng sarili nilang imbentaryo ng mga manhole na mga natakpan. Ang mga ito raw kasi ang isa sa dahilan kung bakit binabaha ang Kamaynilaan kapag masama ang panahon. May ulat on the spot si Steve Dailisan. Steve?
Pia, matapos nga mag-survey ang M M D A kahapon, D P W H naman na nagsagawa ng kanilang inventaryo ngayon. Sa datos ng M M D A, nasa six hundred sixty-one tinatakpan o nawawalang manhole sa buong Metro Manila matapos nga mag-aspalto ng kalsada ang kontraktor ng D P W H. Ang D P W H sa kanilang survey ngayong araw dito sa May Roxas Boulevard, thirty-five manholes yung, uh, na, ang uh, sinasabing natakpan dito ng M M D A. Pero ang sabi ng D P W H, thirteen lamang daw yung aktual na bilang nung natakpan sa kanilang inventaryo ngayon. Umpisa pa lamang ng inspection, Pia, ay kita na agad yung mga natakpang manholes na halos kalahati na lamang yung litaw sa gilid ng kalsada. Ayon kay Engineer Edmund Baniged ng D P W, ang Maintenance Division ng D P W H N C R, mali natakpan ng mga manholes pero marahil ay sinalang-alang raw ng kanilang contractor yung kaligtasan ng mga motorista sa limitadong oras na meron sila. Kung hahayaan daw kasi ang uka sa gilid ng kalsada, baka maaksidente naman sa lubak ang mga motorista. Tinanong din natin, Pia, ang D P W H kung bakit hindi agad na itama ang level ng manholes para nakaangat siya kapag inaspalto. Di na raw ito masagot ng D P W H pero pagpapaliwanagin daw nila ang mga contractor. Madali naman daw itong itama. Siniguro rin ng D P W H na wala nang kukunin pang, uh, pondo mula sa kaban ng bayan sa pagsasaayos ng uh, mga natakpan na manholes dahil uh, ipapasagot daw nila ito sa mga contractor ng D P W H. At kahit nga panahon ng tag-ulan, ay kakayanin naman daw itong gawin. Nagbigay na raw ng instruction ng regional office na sa sandaling matapos ang survey ay kaagad pasisimulan ang pagbubutas sa mga natakpang manhole. Sa kasalukuyan, Pia, ay uh, nagsasagawa rin ng markings ano, yung uh, M M D A at nanindigan niya itong si uh, Chairman Francis Tolentino na posibleng mas higit pa dun sa bilang na six hundred sixty-one yung uh, mga natakpang manholes dahil sa kanilang survey na patuloy na isinasagawa ay patuloy ding nadaragdagan yung bilang ng mga manholes na natagpuan nilang natakpan. Samantala, hindi pa tapos yung inventaryo naman ng uh, D P W H pero tingin nila ay uh, mas mababa naman sa kabuuang bilang ng mga natakpang manholes kumpara dun sa isinagawang survey ng M M D A ngayon. Bukas magkakaalam-alam sa kapag na-consolidate na yung bilang ng mga manholes na natakpan sa buong uh, Metro Manila. Tutulong din daw ang D P W H P sa paglilinis ng mga kanal para maalis naman kung ano man yung nakabara sa daluyan ng tubig na siyang madalas sanhi ng pagbaha. Pia?
Maraming salamat, Steve Dailisan.